Hi guys! Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa inyong lahat. Tunay nga naman na may pera sa basura. Kung may nangangalakal sa Pilipinas, meron din dito sa Japan. Medyo high-tech nga lang. Halika kayo, samahan niyo kami. O diba, sandamakmak na pera, I mean basura, na magiging pera. So, gora na tayo. Ayan, ipasok na natin sa ating maliit na sasakyan. At syempre, magpapatulong ako sa mga anak ko, no, sa kanila ito. Kaya dapat lang tulungan nila ako. So, let's go mga kids. Kunin ang mga kalakal. Dahil malapit lang naman yung 7-Eleven sa amin at meron kami ditong trash can bin na pwede mong paglagyan ng iyong mga basura. So ayan guys, ganyan lang yan. Pit! Oh, narinig nyo yan? Yan yung nana ko na papasok yung points dyan. At yun yung pwede mong maging bayad din sa mga convenience store, department store, supermarket. Pwede mo siyang gamitin. At the same time, in short, pera din yan. Ayan, salang lang kayo ng salang kasi itong machine na ito ay nakakain niya yung mga plastic bottles ng 5 pieces within a minute lang. At pwede tayong magtapon dito ng mga 50 pieces a day. Ngayon, kung pwede kang magtapon dyan ng 50 pieces a day pero marami ka pang naipon, pwede kang magpunta ng ibang 7-Eleven, tapon mo uli doon.
Actually, yung anak ko nahihiya talaga siyang kunan siya ng video at nahihiya talaga siya magtapon dahil first time nila magtapon guys. So kaya kailangan matuto na kayo. Gusto nyo mag-ipon ng pera, 'di ba? So ayan, magandang diskarte yan. Walang
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to Secrets start in your heart.
Updated kayo lagi sa aming video. Salamat!